Ito na nga ba ang the best gotohan dito sa South? Ayan ang gusto kong sagutin sa road trip na ito.
Pero siguro dahil na lang din. Ah!
Kaya samahan nyo kaming dayuhin sa San Juan, Batangas, ang sikat na sikat na Kuya Oliver's Gotohan. Sa video din na ito ay ipapakita ko sa inyo ang mga magagandang daan na dinaanan namin.
Oh my, bye.
Kasama ang Paps Avenue Adventure. Ano, game? Tara, road trip tayo! Magsisimula ang ride namin dito sa Cavite. Tatlong oras nga pala ang ride na ito. Kung nagpaplano pala kayong mag-ride papunta dito, mas magandang umalis kayo ng maaga dahil sabi nila madaling araw pa lang daw ay may mga nakapila na. Fast forward, nandito na ako sa Mall of Asia ng Carmona, Cavite. At makalipas lang ang ilang kilometro, nandito na kami sa Biñan, Laguna. At dito naman sa Santa Rosa, kahit ang daming stoplight, ay hindi ka mababagot maghintay dahil sa mga kulitan ng kasama mo sa ride. Ngayon naman, nandito na kami banda sa Cabuyao, Laguna. Kudos nga pala sa mga opisyales dito dahil napakaliwanag ng daan.
Liwanag dito ah. Sana ganito lahat ng daan sa ano no, lansangan.
At kung wala nga talaga itong mga street lights na to, hindi mo talaga mapapansin ang malalim na baha dito sa aming nadaanan.
Ah. Dito na tayo. Grabe naman yung baha na yan. Insan.
Ngayon naman, nandito na kami sa Calamba, Laguna.
Ayan, kilalang kilala sila
Kung kakaliwa nga pala kayo dito, ito yung papuntang Pansol, kung saan kilalang kilala ito dahil sa mga natural hot springs.
Akin sila. Okay. So dito tayo, City of Calamba.
Dito nga ay nagsisimula ng lumiwanag.
Welcome to. So, nandito na tayo guys. Santo Tomas. Let's go! Time check guys, six fifteen. Ayan, so nandito na tayo sa Alaminos. So ayan, kung mapapansin nyo, ah, medyo mahamog ngayong araw na to. So ayan, City of San Pablo.
So shoutout nga pala dito kay Kuya Doming, ang nag-lead sa ride na to. Ayan, kaway-kaway lang muna. At dito, malapit na kaming makarating sa arko ng Quezon Province. Ibang-iba talaga ang ganda pagpapasok ka na ng mga probinsya. So dito, natatanaw ko na din ang arko ng Quezon Province.
Okay, nandito na tayo guys. Province of Quezon! Welcome to Quezon Province! Ayan na, Quezon Province.
At hindi pa nga ako nakakalayo ng arko ay mayroon na agad nangyari sa akin.
So time check guys, six forty-three. Ayan na, lumabas na ngayong araw. At nandito na tayo, kakapasok lang natin sa Quezon Province. At ayan, mapapansin nyo, medyo mahamog nga ngayon talaga. Hindi ko rin alam kung anong dahilan, pero siguro dahil na lang din. Ah! Ayan na, malubak na tayo. Vlog pa more.
Mabuti na lang at hindi ako nasemplang at wala ring dents ang aking mags. Kaya sa susunod ay magdodoble ingat na talaga ako.
<laughs> Oo nga eh. Nagsasalita pa ako eh, nagsasalita pa ako, may lubak pala.
Nga pala, saglit lang kami dito sa magandang daan ng Quezon Province at tatagos din agad kami pa San Juan, Batangas. Pero bago pa man tayo tumalon pa San Juan, Batangas, i-appreciate muna natin ang ganda ng mga daan sa Tiaong, Quezon.
Ganda. Ganda. Woo! Welcome to Rosario. Ang bango ng hangin. Ayan, grabe. Bro. Ang ganda ng mga puno. Konting parte lang to ng Quezon, guys. Kumbaga nasa bungad pa lang tayo, pero grabe talaga. Ang ganda-ganda. Ayan lang ang masasabi natin sa video na ito. <laughs> Wow, amazing. Oh, oh, nice bike. Oh,
Sana'y napawaw rin kayo sa mga daan na yon kagaya ko. Iba talaga ang feeling habang nararamdaman mo ang simoy ng hangin kapag nagmomotor.
rough road. Ayan, oh. Welcome to San Juan, Batangas. Ayan. Ah, ah. Let's go. Pasensya na nga pala guys kung sa video natin eh hindi pa ganun kaganda ang audio. Sa susunod ay mag-invest na tayo sa mic. Sa ngayon, di pa kaya ng budget natin bumili ng magandang mic. Kaya okay lang, tiis-tiis na lang muna. Panggandahin na lang natin sa edit at sa voice over. Kaya salamat guys sa mga nanonood sa akin sa video ko.
Kaya maraming salamat talaga sa inyong mga sumusuporta. Dito ay onti na lang, makakarating na rin kami sa Kuya Oliver's Gotohan.
Oh, mukhang madaming pila. Hindi ko sure kung itong mga sasakyan na to eh pumunta dito para maggoto. Pero for sure, ayan eh.
Sige, sige. <laughs> Pengi daw ba niya pagpabalik? Ayan, naku, ang dami nga tao dito guys. So yan, papakita natin mamaya.
Around seven A M na kami nakarating. Pero grabe, ang dami talagang nakapila.
<laughs> Ang daming tao.
Naka thirty-nine tayo eh, pang thirty-nine.
Pang thirty-nine pa daw kami guys. So pang thirty-nine na group. So tingnan natin kung gaano katagal yung hintay namin.
Habang naghihintay matawag, kumuha muna tayo ng onting mga drone shots. At ito nga pala si Kuya Oliver, bising-bising maggayat para sa kanyang mga customer. Ito rin siguro ang nagustuhan ng mga taong dumadayo rito dahil makikita mo ang pagmamahal niya sa kanyang ginagawa. At makalipas nga ang isa't kalahating oras, ay natawag din kami.
Pakita ko sa inyo. Ayan na. Ilan kayo? Yan, tinawag na kami. thirty-two. Number thirty-two.
Ang mga pwede niyo palang orderin dito ay ang overload for one hundred fifty pesos. Kung gusto niyo pa ng mas marami ay ang super overload for two hundred pesos. Meron din silang butt and balls for two hundred pesos. At ang sikat na sikat na dinosaur ribs for one thousand pesos. Good na daw ito for seven persons. So dito ay overload lang ang in-order ko. Kaya tara, kain tayo! Sa unang subo pa lang ay masasabi ko ng worth it ang biniyahe at inintay namin para matikman lamang ito. Talagang ang solid at legit ang lasa ng Gotong Batangas ni Kuya Oliver. At syempre, pagtapos namin kumain ay hindi namin kinalimutan mag-take out para sa mga naghihintay sa aming pag-uwi.
Take out. Ayan guys, so tamang iyak lang dun sa ulingan. <laughs> So ayan, nag-take out tayo. Ayan, kasama ko si Sto. Ayan, may take out din siya, dalawa. Mukhang mapapalakas mamaya ang kain. Sulit naman guys. Kaso ang layo lang sa amin, tatlong oras yung biniyahe namin, tapos isang oras yung hintay. Pero masasabi naman namin na sulit.
Hindi lang sulit, nakakamangha din ang sipag at dedikasyon ni Kuya Oliver. Hindi na ako magtataka kung bakit patuloy na dinaragsa ng tao ang gotohang ito. At dito ko natatapusin ang ating video. Muli, maraming salamat sa inyong suporta. Naway nag-enjoy kayo sa video na ito. So paano? Sa susunod na lang uli. Kita-kits na lang ulit tayo sa aking mga susunod na road trips.